New Year, new me. Eh ang laman ng pitaka, kumusta naman kaya?
twenty twenty-four, may budget ka pa? Bago pa man kasi ang New Year, nasubok na agad ang budgeting skills natin mga kapatid. Umpisahan natin sa presyo ng prutas na sumipa ang presyo ilang araw bago magpalit ng taon. Hindi naman nabago dahil sa demand na makumpleto ang twelve round fruits na pampaswerte. Pero sino bang di mapapaaray kung ang peras at mansanas umabot ang presyo ng tatlo isang daan? Ang presyo naman ng pinya at pakwan, one hundred fifty pesos pataas. At ang seedless na ubas, swerte na makakuha nung tig two hundred fifty pesos per kilo. Di rin nagpatalo ang presyo ng manok. Kahit kasi may ilang ayaw maghanda niyan dahil sa paniniwalang magiging isang kahig isang tuka buong taon, abay tumaas pa rin. Umabot nga ng two hundred pesos per kilo ang presyo niyan na dating one hundred ninety pesos lang. Pero kung presyo ng pagkain tumaas, papahuli ba ang presyo ng produktong petrolyo? Depende pa yan. Bukas pa kasi ng umaga magkakaalaman. Pero base sa trading monitoring nitong Biyernes, posibleng walang paggalaw sa presyo ng gasolina. Pero sa diesel at kerosene, malamang sa malamang ay may ipapatupad na rollback. Dahil sa mga paggalaw sa presyo ngayong holiday season, tingin ng Bangko Sentral ng Pilipinas, posibleng maglaro sa three point eight hanggang four point four ang inflation rate para sa buwan ng Disyembre. Kasunod yan ng twenty-month record low na four point one inflation rate noong November. Tansya naman ng Washington-based International Monetary Fund, maaabot ang inflation rate target ng B S P sa unang quarter ng twenty twenty-four. Mobile Journal Marymon Reyes po, hatid ang muka ng balita.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.